Habang nagbebiyahe tayo, nadaanan lang natin, uh, napabili na rin tayo mga kabiyahero. So gagawa tayo ng kilawin na dilis or munamon naman ang tawag naming mga Ilocano. Lalagyan natin siya ng suka para mahugasan at saka mababad siya sa suka mga kabiyahero. Tapos halu-haluin lang natin para maluto naman yung nasa ibabaw. Ibabad lang natin ng mga five to ten minutes para maluto ng maigi yung ating uh, kilawin. Habang niluluto natin siya sa suka or binababad natin siya, magre-ready lang tayo ng uh, ingredients niya mga kabiyahero. Ang pwede pala ilagay dito, uh, luya, sibuyas or dahon ng sibuyas pwede rin mga kabiyahero. Tapos paminta, maglalagay rin tayo ng kalamansi at saka konting bitchin para lumasa siya. Tapos maglalagay rin tayo ng asin. Kapag natapos na natin siyang naibabad, uh, itatapon na natin yung pinagbabaran nating suka kasi para hindi malansa yung ating uh, kilawin mga kabiyahero kasi nandun yung lansa niya. Kasi lalagyan rin natin ng kalamansi. Kung gusto nyo naman na may laban siya, uh, pwede kayong maglagay ng sili para may konting sipa. Ayan, uh, sasalain muna natin siya para matanggal yung uh, pinagbabara nating suka. Tapos ilalagay na natin yung mga ingredients natin mga kabiyahero. Kapag okay na yung ating mga panlasa, imikos-mikos na nga natin ito at uh, tara, tagay na tayo mga kabiyahero.